This video, ito nga pong ate ko, nauwi po kami ng maaga sa pag-day off dahil po gusto po niyang kumain ng boiled eggs. Dahil hindi nakakaluto sa amo niya. Yan. So, yan. Ilalagay ko na siya sa malamig para hindi siya mainit. Itlog mabilog, parang itlog ni itlog ni Jopats. <laughs> Di ba ito yung, yung ninja ni Kuya Jopats? Itlog ni Jopats. Yan. O, di ba? Yan. So, yan. Ang itlog. Tapos ito naman si ate. Andito. Yan. Ang ate kong kumakain. Nagluto siya ng pechay. May olives doon. May lugaw. Yun. Ate, kunin mo na yung itlog. Kasi uuwi na to sa amo niya. Andito po kasi ako sa, andito po kami sa ano, sa bahay ng amo ko. Kaya, nagluto muna siya bago maglakad pa uwi. So, ganyan. Yan. And ang ate ko, madilim na ate. Yun, madilim na. Tignan nyo yung ate kong kumakain. Hi! Say hi to my vlog.
Hi.
<laughs> Ayan ang ate ko na kinuha ko dito. Kararating niya lang ng August. Oh, yan. Nag-a-adjust yan sa amo kaya walang rice doon. Kaya na-miss niya daw ang kumain ng rice. Kaya yan, nagluto ng pechay na binili ko sa Ledra. Oh, yan. Tignan nyo. Oh, oh, isusubo na niya yung pechay. Oh, sinawsaw niya sa sili.
Sawsaw mo na.
Oh. Oh, di ba? Sino? Oh, yun. Papikit-pikit pa. Oh, ayan naman na ang popo ko dumating. Oh, yun. Sinubo na niya yung pagkain. Oh, yun. Nagpulot na naman ang pechay. Yan. Sinawsaw sa sili. Um, yum, ngam, ngam. <laughs> O yun, kumuha ng olive pickles. Kumuha siya ng olive pickles. Kumain siya. O yan, yun, yun, yun. O. Binitak na niya yung boiled egg. O, susubo na niya. Marsh. O, sinawsaw pa sa sili. Hilig talaga ng sili to. Binggit Igorota. Yan, yan. Kumain ng lugaw. Yung lugaw na yun, linuto ng kasama ko na hangover. <laughs> Ayun, yun. Oh. Pitsay yun, sinawsaw sa sili. Sinubo. Ush, mm, sarap. Mm. Oh, yun. Binitak niya yung itlog. Oh, sinubo. Hindi na sinawsaw sa sili.
Yung itlog, kontra ng maanghang.
Oh, kontra daw ng maanghang yung itlog. Oh, di ba?
Mm.
Oh, nagpulot na naman siya ng olives. Kinain. Nginunguya pa niya kasi yung buto. Oh, tinanggal yung buto. Mm. Ilagay sa gilid. Oh, di ba? Yan, nagsubo na siya.
Sige, lagbok mo isa.
<laughs> Sabi niya, ilan daw ang ano, ilan daw ang ilan daw ang ano niya dito, ilan daw ang ilan daw ang price niya o sahod niya daw.
Sahod ko.
May sahod siya daw dito kaya ito na yung pag-e-end ng aking live kasi may tumatawag na. Bye! Thank you for watching. My sister is eating.